Magyayate siya.
Ah.
Saan ka pa? <laughs> Flag ng Pilipinas.
Oh, yung may flag, oh.
Putang ina mo! Ito ba yung yate ibibigay mo? Hayop ka!
Ah, pogi.
Siyempre.
Sa lalakad?
Putang ina, big time, tisoy.
Saan?
Yate sis.
<laughs> Pakita mo yung mga pormahang ano.
Putang ina, ganyan putang ina.
<laughs>
Wala sila. <laughs>
So guys, samahan nyo kami dahil magyayate kami ngayon ni Papa.
Ha? Oy, andito lang ako kung kailangan nyo na ako'y magpa-picture sa inyo.
Go! Ah. <laughs>
<laughs>
Pandiinan yung suot mo ha. Boy Ina ha.
Siyempre.
<laughs>
First time in my life.
Na magyayate.
Yat.
Ah.
Dahil nung araw, bangka-bangka lang ako. Thank you, Lord. Maraming salamat sa grasya at kasiyahan na binigay niyo sa araw-araw sa amin.
Amen.
Thank you.
Dito na kami. Saang yate dyan gusto mo?
Kahit saan dyan.
Mamili ka. Saan mo gusto yung ano mo?
Kahit saan. Alam nyo, sa...
Ano bang gusto mo dyan? Yung ano, ito mukhang okay to. Yun, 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 oh.
Yun. Okay.
Mukhang okay yung may ano. Ito, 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 ito. Mukhang may room pa yan.
Yan, okay. Sa totoo lang, guys, dito ako nanguha ng talaba nung araw.
Ano? Ano na?
Talaba.
Talaba?
Oo. Hanggang makita ko ng security, habulin ako niya.
<laughs>
<laughs> Takbo ako, papunta roon.
Pero ngayon, magyayate.
Sila na huhulihin ko.
Magyayate ka na.
<laughs> Pagyayate siya.
Ah.
Saan ka pa?
<laughs>
<laughs> Saan ka pa?
Tawag na to.
Na,
Merong flag, wala.
siyempre may flag na Pilipinas.
O, yung may flag, oh.
Oh.
Tara, doon na tayo sa may flag, ah.
Tapos yung flag ko,
<laughs>
putang ina mo! Ito ba yung yate ibibigay mo? Hayop ka! Pinagbihis-bihis mo pa ako, akala ko.
Ayan na, sabi mo, oh, ano mo na.
Ayun yung pwede pa rin yan doon.
Sige na, magyate ka na.
Ayun na, may flag maganda.
Putang, ikaw na sumakay, tang ina ka.
Lagay mo na doon.
Ayan na.
Tang ina to, nakakahiya. Sinabi ko pa na magyayate ako, tapos dito pala ako. Tang ina mo.
Dito. Dito, paandarin mo doon muna.
Dalawa pa yung yate mo. Pakita mo yung isa pa yung yate niya.
Tang ina to, gago mo, putang ina to.
Dalawa.
Inyo na to.
Bis na bis.
Tingin ako, tingin, tingin ng B S.
Bihis na bihis ako, putang ina niyo.
Tingin ng B S, oh. Oh.
Kaganda pa naman, putang ina. Tang ina nyo.
Oh, magyayate na siya, guys.
Tang ina nyo.
Bye.
Bye. Morning.
So guys, may galit na galit dito. Bakit galit na galit ka?
Oh, gago, ikaw gawin sa sarili mo yan, putang ina mo ka, gago ka. Tang ina, pinagbibis-bis nyo ako, tapos ngayon eh.
Gusto mo talaga magyate, ha? Oh.
Wala na, ayun na, lumubog na yung yate, yung sasakyan ko. Putang ina mo.
Ah, yate na tayo, yate na tayo. Tara, yate na.
Yate, oy, ulol. Hindi na. Tang ina mo.
Ayaw na maniwala, <laughs> guys. Kana! Ano?
Tama na, uwi tayo.
Nagalit na, nagalit na.
Six and a half hours later.
Ah, Pa, hindi ka na.
Hmm. Ano?
Tuloy na tayo, ano, yate.
Tangina nyo, kayo na lang.
Dali na.
Kayo na lang, tangina mo, natutulog ako eh.
Tara na.
Tangina, pupunta kayo doon, tangina mo, bangka, bibili mo sa akin, hayop ka. Putang ina mo! Tangina mo, kayo na lang, manawa kayo doon, tangina mo, magbangka kayo.
O ano, naniniwala ka na?
Ito na ang tunay.
<laughs> Totoo na.
Tunay, tangina ka talaga.
<laughs> Ayos na tayo, ha?
Ito na. Uy! Putang ina, tanga pa, putang ina.
Hey!
Oh, diba?
<laughs>
Ito yung bago kong bili. Pero hindi ko lang sinasabi sa inyo. Hindi ko na yan.
Masaya ka na, masaya ka na.
Siyempre, hindi nga yun.
Oh!